Kumusta mga kaisla? Isa na naman photocopy motorcycle ang i-review natin ngayon. Ehem, photocopy nga ba to? Tara, samahan ninyo ako at ating Epa Xerox. Ay este, himay-himayin kung ano ang kayang ibigay ng Samurai 155 ng Euro Motors sa ating mga riders. Sa design nito, kapag sa biglaan tingin ay mapagkamalan mo tong Honda Click 160, at kapag nilapitan mo naman, parang ganito, o, nilapitan ko, disenyo ng Click 160 at Aerox 155, o diba?
Oh my God.
Kung gusto mo magkaroon ng Aerox 155 at Click 160, pero wala kang pangbili, dito ka na lang sa Samurai 155, di ba may Click 160 ka na, may Aerox ka pa, o di ba ang galing? Pero hindi to basta-basta ang motor na to. Kasi mas lamang pa yung mga features niya.
Huh?
Kay Click 160 at Aerox 155, isa-isahin natin ang kalamangan ng motor na to sa Click at Aerox. Una ay ang kanyang keyless. Di ba ang Aerox at Click ay may keyless version? Dito pinagsama tong keyless at key version. Kasi meron siya smart key at meron rin siyang susi. Oh. Di ba? High-tech. Kung yung Click ninyo, kapag nawala ang remote or nalubat, di mo na magagamit. Dito sa Samurai 155, magagamit pa rin. Oh, saan pa kayo? Plus 1 na to sa langit, ignition system pa lang, speaking of ignition. Hindi na rin maingay ang pag-start ng kanyang makina dahil naka-silent starter na rin to, at di lang yan, naka-enhanced smart power na rin pala to. At liquid cooled engine, di ba sabi ko sa inyo papalagtas sa long ride?
Paano masabi? Paano masabi?
Ganito kasi yon, ang kanyang engine ay equipped ng 155 cubic centimeters. 4-stroke single overhead cam 2 valve, liquid cooled, na kaya mag-generate ng maximum power na 10.8 kW sa loob ng 8,500 RPM. Kunti lang ang lamang ng Click 160 sa power, pero sa torque ay mas nakakalamang tong Samurai 155 dahil kaya nitong magbigay ng 40 Nm of torque sa loob ng 6,500 RPM. Samantala yung torque ng Click 160 ay 13 Nm lang. In terms of paliksian, maliksi ito, mabilis yung arangkada at akyatan nito. Hindi rin basta-basta ang paggawa ng motor na ito, dahil ang SYM mismo ang gumagawa ng kanilang mga motor. Ang SYM sa di nakakaalam ay leading brand sa Europe, ganon katindi. At ang isa sa mga nagastuhan ng mga rider dito ay ang kanyang braking system na nakalalamang din sa Click at Aerox, naka-disc brake na rin kasi ito, harap at likod. With two-pot caliper, at naka-combo brake pa, with idling stop system like Click 160. Di rin talaga basta-basta ang motor na ito, kasi meron din tong USB charging port na pangunahin equip features sa mga naglalabasan motor ngayon sa merkado. In terms of panel display, naka-digital na rin to. E ang tanong, magkano naman kaya ang motor na ito? Ay nako.
Magugulat kayo sa presyo ng motor na ito, with all that features na makukuha ninyo, with the price of 88,000. Ganito kamura ang Samurai 155. Ang tanong ko sa inyo, mga kaisla, kukuha ba kayo ng Samurai 155? Isa rin tong magandang alternative sa Click 160. Paki-comment ang sagot ninyo. Ang tanging masasabi ko lang sa motor na ito ay, iba ka. Ang tindi nito, ito yung nagpapahina sa benta ng Honda Click 160. Ang tanging cons lang dito is yung after-sales service, at mga spare parts, at durability. Yun talaga ang basehan ninyo kung bibili kayo ng motor, or anong bagay or sasakyan pa yan. Kasi aanhin mo yan kung masisira, e junk mo na lang. Kasi walang spare parts na available, so dito, mahirap talaga. Paki-comment ninyo nga kaisla kung ano ang masasabi ninyo sa motor na to. And that is for today. Follow for more, and don't forget to subscribe for you to be updated sa videong ilalabas pa natin. Ride safe, peace.